Baka naman kaya pa natin silang mapag-ayos, Kuya Jake.
Alam mo, Briggs, sa totoo lang, di ko din alam eh.
Kung ako kay Totoy, hindi ko mapapatawad yung tiyoy niya na yung foul yun.
I want Dwayne out of my way!
Easy ka lang. Eto, paparating na ang isa sa pinakamabangis kong assassin.
But make it fast.
Speaking of the devil. Good evening, Sapphire.
Sino ang papatayin ko?
Ito na yung sulat galing obispo. Tagalan ng proseso pero aprobado na ng simbahan para sa pag-alis mo sa pagpapare.
Congressman Dwayne Perez.
The one and only.
Sabi ko na nga ba, sulit na sulit ang mahaba akong pagnanasa sa'yo. Ibang klase ang galing mo, Ruby.
Galit ka ba sa akin?
Gulat po talaga ako sa ginawa niyo. Father, ano ko lang po. Sino po una niyong naiisip sa salitang anak?
Akin ka lang. Dahil kapag nalaman ko na may pagtingin ka pa sa Nico na yan, sa hukay na kayo magsasama-sama ng pamilya mo. Intindihan mo?
Patawarin niyo ako, Panginoon. <laughs> Hindi ko po gustong biguin si Totoy. Para siyang tunay ko ng anak, pero hindi ko naman kayang hayaang masira ang buhay ng tunay kong anak na si Dwayne.
Kaya pala tinuruan mo akong ipaglaban ang sarili ko dahil darating ang araw na mawawalan ako ng kakampi.
Alex! Tol! Sino may gawa sa inyo to?
Si Boss Stanley. Nahuli niya kasi ako na kinuha ko yung black book. Pag di ko binalik yung papatay niya yung mag-ina ko.
Father! Father, seryoso na ba kayo sa plano niyo?
Kailangan ako ng mag-ina ko.
Ingat na lang po kayo, Tatay Father.
Huwag mo siyang tawaging tatay dahil hindi niya tayo kinikilalang anak.
Jen, ito ka na lang.
Paalam, Totoy.
Hello, Lady Pearl. Maluwag ng schedule ko. Ready na ako for the next target.
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Sumigaw ka na tayo malaw. Mga mabubsa o magiging laso. Kapag kanila balutin, balutin ang kalaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dahil puso magdirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso magdirigma, di papadikta. Sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang wala, ako yung Mga pangalan namin kinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Hindi na kasi magawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. At dalawang Kami mga buhay na wala sa paggapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lupi ang nakapuko na mithi. Pagdating ng liwanag sa wakas ay naiwawagay na rin na pinalagay dito pangarap. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Mga salo. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At
Boss. Oh, boss, oh. Tsabog ka muna. Para makainom ka ng gamot mo. Boss!
Onyx! Wala na panahon, Onyx! Yung pamilya ko nasa peligro. Kailangan ko sila iligtas, Onyx!
Boss, alam ko, boss. Kumukuha na ako ng tiyempo.
Toy, ano ba? Toy! Toy, pwede ba kausapin mo muna ako? Ha? Uy, okay ka lang ba? Ano, hayaan na lang natin si Father Nico pumunta doon? Eh, paano pag may ginawa yung mga kasino sa kanya? Ha?
Kung ano man yung mangyari sa kanya, ginusto niya yun.
Toy, ano pinagsasabi mo? Ha? Nakakalimutan mo na ba? O sige, paalala ko sa'yo. Baka nakakalimutan mo eh. Ikaw ang nagpalayas sa kanya kagabi, di ba?
Desisyon siya nung pinili niya samahan si Dwayne at si Ruby sa press conference.
Pero ba nangyari sa'yo? Nasisira ka na ba ng bait? Ha? Ano ginawa ni Father Nico kagabi? Umuwi dito, di ba? Ano ibig sabihin nun? Gusto niyo tayong makasama?
Bakit ba ang kulit mo? Bakit ka kumakampi sa kanya?
O bakit?
Gusto mo siyang makasama?
Oo!
Hindi kita pinipigilan!
Sa ngayon kasi, boss, nahirapan akong kausapin si Totoy eh. Gawa ng nangyari sa kanila ni Father Nico eh. Hintay lang, boss. Kapit lang.
Anong gagawa nito dito?
Boss, boss, easy! Eh, humingi sa atin ng tulong si Baldo eh. Papatayin daw ni Stanley mag-ina niya eh.
Onyx, nagpapaniwala ka dyan? Baka nato ng mga Kastilyo, kukuha lang ng impormasyon yan dito.
Bossing, hindi. Bossing, nagsasabi ng totoo si Baldo. Boss, kailangan natin kausapin si Totoy.
Onyx, sa'yo to.
That's enough! Tama si Totoy. Kung gusto ni Nico na maghukay ng sarili niyang libingan, hayaan mo siya.
Hindi, engineer eh. Ano ba tayo dito, ha? Di ba? Pamilya tayo dito. Ang tunay na pamilya, kahit ano mangyari, hindi nag-iiwanan yun.
Sana sinabi mo yun sa kanya!
Toy!
Sino yun?
Toy, si Baldo!
Baldo?
Toy! Toy! Toy, nakikiusap ako. Toy, kailangan ko ng tulong mo. Yung mag-ina ko, papatayin ni Stanley.
Papatayin? Bakit?
Yung ninakaw kong black book. Kapag hindi ko binalik yun, papatayin niya ang pamilya ko.
Bakit hindi mo na lang sinoli yung black book? Kung natatakot ka para sa pamilya mo.
Kapag ginawa ko po yun, hindi magbabagong sitwasyon. Hawak pa rin nila ang pamilya ko. Hawak pa rin niya ako sa leeg. Toy, sawang-sawa na ako sa ganung buhay. Pagod na pagod na ako. Gusto ko na makasama yung pamilya ko. Toy, maawa ka na. Parang awa mo na.
Uy, baka nakakalimutan mo. Isa ka sa mga rason kung bakit sumabog yung simbahan, di ba? Ang daming namatay na tao doon. Pati tatay ni Totoy namatay. Oh, ba't ka namin tutulungan?
Welcome.
Ruby.
Father Nico Monte. Sorry, ex-father. Kinagagalak kong i-welcome kita sa pamamahay ko. Siguro naman naaalala mo pa mga anak ko. Si Amber, ang magiging future wife ni Dwayne, na magiging future daughter-in-law mo rin.
Welcome.
Tito Nico na lang.
Welcome, Tito Nico.
At syempre, ang uniko iho ko, si Rocky.
Kilala ko na siya.
Mukhang papahirapan mo ko sa assignment ko, Congressman Dwayne. <laughs> But I like it.
Kaya ko lang naman nagawa yun, Toy. Alang-alang sa pamilya ko. At dahil inutusan ako ni Doña Ruby, pati ni Stanley pasabugin yung simbahan. Maniwala ka, Toy. Maniwala ka. Pinagsisisihan ko na lahat. Tulungan mo ko. Toy, maniwala ka. Kailangan ko ng tulong mo, Toy. Para awa mo na, Toy.
Hindi mo alam kung gaano kasakit mawalan ng minamahal.
Are you seriously gonna invite him into our home? This man?
Rocky. Manners.
I'm not your son, so don't act like you're my mother.
Rocky.
Who's next, Pa? Who are you gonna invite next into our home? How about those two idiots that Totoy hangs out with? Or baka naman, si Totoy na mismo. If your goal is to destroy this family, just say so!
Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Anak lang kita.
You'll see. Itong mga bisita mo, one day they'll kick us out of our own home. At walang ibang pwedeng sisihin kundi ikaw.
Tumayo ka. Alam ko yung nararamdaman mo. At ayokong maranasan mo yung naranasan ko.
Salamat, Toy. Maraming salamat, Toy.
Ano? Nandun sa mansyon ng mga Castillo si Nico?
As of this afternoon, according to my sources.
Mas kailangan ng proteksyon ni Totoy ngayon. Now more than ever. Lalo pa't wala na yung tiyuhin niya. Bantayan mabuti si Engineer Arco Perez.
Yes, I'll see what I can do. Yes, ma'am.
Si Baldo hindi pwede makatakas. Marami na siyang alam dito. Sabihin mo yung mga tao mo. Kumilos ngayon din. Kailangan bang pati yung trabaho ng galamay niyo ako gumagawa? Ayusin niyo ngayong gabi to.
Okay, boss.
Kilos na!
Ruby, si Stanley. Nasaan si Stanley?
Hindi ako papayag na makasal ka sa kapatid ko. Ikaw ang tinik sa pamilya namin.
Ruby, nagmamahalan kami ni Stanley. Please, wala naman kami ginagawang masama eh.
Mamili ka. Pipirmi ka ba dito kasama ng mga hadlang sa buhay namin? O mauuna ka na dun sa pinapagawa naming burial ground kasama ng mga kalaban ng asawa ko? Sabihin mo, pagbibigyan kita.
Ruby, parang awa mo na.
Kailangan ko si Stanley. Mahal na mahal ko siya. Nagmamahalan kami.
Yun na nga ang masama mismo eh. Ninanakawan mo ng magandang kinabukasan ng kapatid ko. Hindi ko masisikmura na tatalikuran niya yung marangyang buhay para sa babae katulad mo.
Ruby, parang awa mo na. Baka inaantay ako ni Stanley.
Hindi mo na makikita si Stanley kahit kailan. Mabubulok ka dito.
Ruby, parang awa mo na. Kailangan ng anak namin si Stanley. Oo, Ruby. Ruby, maawa ka. Kailangan ng anak namin si Stanley. Ruby! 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 Parang awa mo na, Ruby! Kailangan ng anak namin yung ama niya!
Hawakan niyo mabuti.
Ruby, ano ba? Maawa ka naman sa anak ko! Ano ba? Ano ba?
Makulit ka!
Huwag ka na kasi manlaban. Bilisan mo.
Ruby, maawa ka, Ruby! Ruby, maawa ka! Pamangkin mo itong dinadala ko!
Hawakan niyo mabuti.
Wag! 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 Stanley! Wag! Ruby! Ruby! Wag! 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 Ah! Ah! Stanley!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Kuya Toy, okay ka lang ba?
Hindi. At ayokong maramdaman niyo na okay lang sa akin yung nangyari dahil hindi siya okay sa akin. Si Chong Father yung taong laging nasa tabi ko nung bata pa ako. At ngayon nawala na siya. Hirap akong banggitin yung pangalan niya.
Salamat. Malaking sakripisyo to para sa'yo.
Nakahanda akong isuko ang lahat para sa'yo. Sa anak natin. Handa akong gawin ang lahat. Mailigtas lang kayo sa kapahamakan.
Mukhang pumapalya ka lately, Stan. Ingat-ingat ka. Mainit ang mga mata ni Papa sa mga mahihina sa grupo.
Nakapwesto na kami.
Ready to rumble!
All set na kami.
Kami na bahala manggulo dito. Pangako, Baldo. Maiuuwi mo ang mag-ina mo.
Maraming salamat, Toy.
Kayo! Puntahan niyo mag-ina! Pantayin niyo bilis! Boss! Amber, ito, dali mo to. Umalis ka na dito. Pag may nangyari sa'yo, papatayin ako ng tatay mo eh.
Bitawan niyo! Ano ko?